Ayan, part 2. Part 2 guys ng ating pangunguha ng bayabas. Kasi ang dami pa, sayang, nangangalaglag lang oh. Oh, ang dami nalalaglag oh, sabi ni Ching Ching. Kaya ayan, umakyat na naman siya dito kami sa <laughs> church. <laughs> Yan oh, ang daming hinog guys oh, sobra. Oh, andyan oh, makikita oh, yung mga yellow, mga ano, ayan, ang dami pa sobra. Sayang kasi nangangalaglag lang sila. Meron?
Oh, may nalaglag.
Asan yung gang?
Siguro andyan.
<laughs> Sobra naman ni Kahinog din. Oh. Ching, wag kang lumayo, Ching. Ang dami sobra guys, oh. Sobra. Sobrang dami. Ang dami guys. Ano, maliit lang siya na puno pero ang dami sobra niyang. Pa, meron sa ano pa oh, malapit sa bubong. La. Eh di ilalagay ko rin sa bag. Ching ah. Pag mo ubusin kay kakain pa sila atin niya.